Hindi ka mapasama, matuto kang magkontrol ng emosyon. Tignan mo muna kung ano magiging resulta sa dulo. Pag palagay mo maganda magiging resulta, tsaka mo lang ilagay emosyon.
Sir, related naman to sa para malaman pa namin kung grabe yung mga, kung paano ka na-shape ng reality ngayon, paano nabuo si Chichester. Like question, si Chichester ba ay isang risk taker? At ano, may share ka ba sa aming kwento kung saan nag-risk ka and sa dulo, nung nalaman mo na yung resulta, masasabi mo, it was worth the risk?
Ang konsepto sa akin simple. Pag merong taong nagsalita sa akin ng hindi maganda tungkol sa akin, ina-analyze ko yun, baka may punto. Pag walang punto, tapon na kagad sa isip ko yun. Pero kung may punto, internalize ko, baka sakaling may mai-improve ko yung sarili ko dun sa paraan ng pagkakasabi niya. Minsan kasi, you just have to pass through nung kung paano sinabi. Hindi na importante minsan kung paano sinabi. Ang importante kung ano yung laman ng sinasabi. Kasi minsan tayo, nakafocus tayo dun sa mga pagkakasabi, di ba? Oo, yung pagkakasabi, that's one thing. Pero kung ano yung laman nung sinabi, that's a completely different story. Minsan, ang pangit lang ng pagkakasabi sa tenga natin. Pero ang totoo, nagmamalasakit pala. Hindi lang niya alam kung paano niya i-word properly yung kung ano man yung idea na gusto niya na kinoconstruct niya sa isip niya. So ngayon, lumalabas tuloy negatively. Ano nangyayari? Parang ang tunog, destructive criticism. When in fact, it should have been constructive. So ako, I'm pulling from both ends. Pag merong taong nang babash sa akin, binabasa ko lahat ng bash eh, di ba? So siguro napapansin niyo naman, binabasa ko lahat ng bash, tapos nagre-reply ako doon sa iba, di ba? Pang-asar lang ba? Pang-asar, di ba? Ang simpleng konsepto sa isip ko, I'm pulling from both ends. Pulling from the end na baka kasi may punto siya. Tapos, pulling din from the end na kung wala siyang punto at destructive lang naman yung sinasabi niya, eh, wala akong pakialam sa sasabihin. Ganun na kasimple ang konsepto sa akin. Bakit? Kasi for you to be able to live life in peace, sa mas madalas na pagkakataon kaysa hindi, dapat matuto ka nito. Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.